Isang magandang umaga sa ating lahat, mga kapadyak. Ngayon ay February 11, 2024, araw ng Sunday. Ride out natin alas 8 ng umaga. So tinanghali tayo ng labas. Nandito tayo ngayon, palabas na tayo ng Masbate City. At ang target nating pupuntahan ay ang Mayong Payong. Kukunin ko kasi doon yung manok na ibinigay ni Roberto Tagle, ang ating siklistang talaga namang suportado si Dongski. At habang ako'y nagpapadyak papunta roon ay nasalubong natin itong si Ron Villamor, kung saan ay may sadya sa akin. Kaya ang sabi ko ay akyat muna kami ng Mayong Payong. Ngunit ang sabi niya sa akin ay hindi siya pwede dahil marami pa siyang mga dapat tapusin. Ang nangyari ay ako pa ang natangay pabalik para siya ay samahan. Sinamahan natin siyang bilhin ng iba pang mga gamit niya sa pagpipintura, bago kami dumiretso sa aking lugar at kunin yung kanyang kailangan sa akin. At pagkatapos ay sabay na kaming pumadyak papuntang Mobo. Ngunit isang swerte ang dumating dahil pagtapat namin sa Crispy King ay ginutom daw siya kaya mag-almusal kami. Kaya syempre hindi natin aayawan yun. So nakapag-almusal tayo ng libre. Salamat sa iyo, Ron, sa libreng almusal. At pagkatapos nga natin kumain ay diretso na tayo sa pagpadyak. Ngunit isang biker na naman ang dumating na gustong sumabay sa akin hanggang doon sa taas ng Mayong Payong. At nang kami nga ay dumating sa tapat ng likuan pataas ng Mayong Payong ay nagpaalam na si Ron. Ron, salamat ulit sa libreng almusal. Shout out na lang dito sa ating mga nakasalubong na mga pababa na galing ng Mayong Payong dahil sa oras na to ay nasa alas 9 na ng umaga, so pababa na sila. So tuloy-tuloy ang akyat namin ni Mr. Riva sa Mayong Payong. First time niyang umakyat dito sa Mayong Payong kaya ang sabi ko sa kanya ay wag na wag niyang madaliin. Baka siya ay mabigla at hindi niya kayanin ang tarik ng Mayong Payong. Minsan ko na rin siyang nakasama nung ako ay umuwi ng Maulingon at nang ako ay pabalik na dito sa Masbate City ay na abutan ko siya doon sa part ng Matipuron. At sabi nga niya sa akin ay makisabay na lang siya sa akin hanggang dito sa Masbate City.
At habang kami ay nagra-ride ay nag-usap kami at nakilala ko siya. Nakalimutan ko nga lang ang kanyang first name, pero ang family name niya is Riva. Riva na kung saan ay kamag-anak ko pa dahil Riva rin ang lola ko from Tumalaytay. Kaya malamang ay magkamag-anak talaga kami dahil galing din daw sa Tumalaytay ang papa niya. So balik na tayo dito sa pag-ahon. Ang part na to ay ang unang pinakamatarik na part ng Mayong Payong. Kaya ang sabi ko sa kanya ay dahan-dahanin lang dahil nga sa first time niya dito ay siguradong hindi niya kakayanin kapag hindi siya sanay sa ahon. So yan, dahan-dahan lang siyang umakyat at sumusunod naman siya sa ating sinasabi. Basta ang sabi ko lang sa kanya, kung hindi niya nakaya ay huwag pipilitin. At dito nga sa part na to ay tuluyan na siyang bumigay at hindi niya na kinaya. Kaya ang sabi ko ay yan, tuloy-tuloy lang. Kung hindi kaya ay talagang normal lang yan. So nagtulak na siya pataas. So tuloy-tuloy na tayo sa pag-akyat at dinahandaan natin ang pag-akyat para siya ay makasabay. Sa totoo lang mga kapadyak, hindi lang din siya ang nagtulak dito. Nung first time ko dito ay talagang nagtulak ako. Talagang nanilim ng paningin ko dahil sa hirap. Talagang hindi ko kinaya ang unang karanasan ko sa pag-akyat dito. Mabuti pa nga siya dahil nakakasabay sa pagtulak habang ako'y nagpapadyak pataas. Halos nasasabayan niya pa ako na siya ay nagtutulak lang. Samantalang ako noon, talagang pagbaba ko ay magpapahinga ako dahil halos manilim ang paningin ko. Ang part na to ay nasa bandang kuweba na tayo. So dito maganda rin magpahinga muna bago akyatin ulit ang kasunod na akyatin. Sa part na to ay mayroong ginawang waiting shed kung saan ay pwede kang magpahinga. Ang part na to ay ang isa sa pinakamahabang akyatin at pinakamatarik na part. Nakasalubong natin yung mga kabataan na meron pang nakakilala sa atin. So kaway sila ng kaway habang ang ating isa namin, ang ating kasama ay nagtutulak. Tuloy lang, sabi niya. So dinahandahan ko lang yan para makasabay siya sa akin habang siya ay naglalakad paakyat. So talagang mahirap dito kapag ikaw ay baguhan. Medyo marami rin talagang umakyat ngayon dahil araw ng linggo. So araw ng pahinga. So marami ang namamasyal sa taas. Hindi na rin nakakatakot umakyat dito dahil marami na rin kabahayan sa gilid ng mga kalsada dito.
So sa part na to ay medyo lagpas na tayo sa kalahati. Dito na madalas nagtatanong yung mga nabubudol natin kung ilan pang akyatin yung dapat akyatin. Kasi dito sa part na to, mararamdaman mo na ang pagod, mararamdaman mo na ang sakit ng hita. Kaya dito ka na sa part na to makapag-isip na parang gusto mo nang bumalik. So ang strategy nga natin kapag mga nagtatanong na yung mga kasama natin na hindi pa kabisado yung terrain, ay sinasabi natin dalawang akyat na lang, pagliko na lang dyan, nandyan na, tapos na, or isang akyat na lang para sila ay magkaroon ng lakas ng loob na ituloy yung kanyang pag-akyat. Ang part na to ay ang last na pinakamatarik na ahon. Kaya ayan, relax lang tayo, naka ano na tayo, sagad na ng kambyo, pero dahan-dahan lang para hindi tayo hingalin. So relax na relax lang tayo para makasabay yung ating kasama. So nakikita nyo naman, tamang padyak lang ang pag-akyat natin para hindi tayo maubusan. So ayan guys, talagang mahirap pero masarap. Enjoy lang natin yung pag-akyat. So malapit na tayo sa sagaran, malapit na tayo sa taas. So ayan guys, ganyan lang tayo umakyat. So ayan, ituloy pa natin hanggang taas. Malapit na rin. Dalawang akyat na lang ng mga banayad. Ayan, kikita nyo naman, napakaganda ng view. Kitang-kita dito ang syudad ng Masbate. Kaya talagang marami ang umaakyat dito dahil pagdating sa taas ay very relaxing ang lugar. Ito na ang last part na maiksing ahon. Kaya pwede mo nang sabihin successful ang pag-akyat mo. So tingnan natin ang taas mamaya. Ito ang pinagmamalaki ng Mobo, ang Mayong Payong Mountain Peak. Napakaganda talaga dito. Kaya saan ka pa? Saan ka pa pupunta? Ano, napakaganda ng lugar. Sabi nga ng kasama ko, Mr. Riva, wow! Ang sarap ng feeling na nandito ka na sa taas.
Grabe laki adi na nga akon manok, oh. Sige daw. Sus, ang ginhatag ni Ubit na manok. So, nadakop pero wara makulong. Hinigot lang. So. Oh. May dala na ako na manok. Sus. Oh, may dala na ako na manok. Yay, grabe gari. Ayos, mababa na kami sa Mayong Payong.